Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Umakyat na sa mahigit sa 50 ang bilang ng nasawi sa wildfire na tumama sa Maui Island sa Hawaii. Patuloy na nilalabanan ng iba't ibang firefighting groups ang mabilis na pagkalat ng apoy sa kalapit na lugar. Marami sa mga biktima ay nabigla sa mabilis na pagkalat ng apoy, partikular sa bayan ng Lahaina na halos mabura na sa mapa. Pinalala pa ng malakas na hangin ang sunog na ayon sa otoridad ay pinakamalalang naranasan ng isla sa nakalipas na 60 taon. Nilinaw ng Armed Forces of the Philippines o AFP na walang ipinadadalang Filipino cadets sa Chinese military schools. Sa isang press conference, ipinaliwanag ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. na may kasunduan ang Pilipinas at China sa ilalim ng Defense Cooperation noong 2004. Ipinaliwanag ni Brawner na nagpadala naman ng mga estudyante sa China at nakapagsumite na ng after-school report. Nilinaw pa ni Brawner na walang Pilipinong sundalo sa anumang military schools sa China, bagamat kinumpirma niya na mayroong mga kadete sa military schools sa Estados Unidos, Australia, Japan at South Korea. Inamin naman ni AFP Westcom Chief Vice Admiral Alberto Carlos na maging siya ay produkto ng military school sa Amerika at China. Ayon kay Carlos, nagtapos siya sa United States Naval Academy noong 1989 at kumuha ng General Staff Course sa Naval Command College, People's Liberation Army Navy sa China noong 2008. Ilang mga senador ang nagpahayag ng pagkabahala matapos mabunyag na ilang military officials ang dumaan sa training sa Chinese military school. Dahil sa demoralisasyon at hirap na nararanasan, tatlong miyembro ng New People's Army o NPA ang sumuko sa militar sa Bukidnon. Kinilala ng 8th Infantry Battalion ang sumukong rebelde na sina Jimboy Tingkayan, Michael Dongo at Mansalodong Lanawan na kasamang isinuko ang nasa 12 armas. Inamin ng tatlo na nagpasya silang kumalas sa kilusan dahil sa labis na pagod at kawalan ng suporta sa taong bayan na sawa na sa karahasan. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.